Ano?
Nandito, nagutom na ako, han, ha? Mapasok sa trabaho, han. Eh, plato ko.
Naku. Ano ba yan?
Sige na. Kain ako, gutom na ako, ano? <clears throat>
Ayun na oh.
Hindi ako na. Kung yung ulam, anong ulam natin?
Basta. Meron tayong ulam.
Anong basta? Eh, nagutom na ako.
Sobrang init to, uy.
Ha? Mapasok, baka mapasok ako, ha?
Sobrang init.
Ano ka ba?
Sobrang init, han.
Init pala yan?
Oh, okay. Ang init, han.
Ha?
Sobrang init talaga, han. Ano natin, han? Ulam natin. Ano, niluto ko. Bagong luto talaga to, han. Ay, ang init, han.
Dami, kagabi, lasing ako kagabi.
Oh. Uy, kainit. Ay. Pasok ako, han.
Ah, dandan lang. Ano ba?
Pasok ako. Gusto mo na bang kumain?
Hmm.
Ito. Litson to, han.
Litson?
Ayan, litson yan.
<laughs> Sarap, litson. Gusto ko.
Oh, litson yan. Yan, yan ang ulamin mo. Yan na lang talagang ulamin mo, han. Kainin mo yan. Yan. Huwag ka nang magrereklamo. Ito pa, oh. Gusto mo pa? Ha?
Ano yan?
Gusto mo pa? Manok yan.
Manok?
Oh.
<laughs> Sarap to manok.
Adobong manok yan. Yan. Yan na lang ang anuhin mo. Yan na lang ang ulamin mo talaga, han. Kasi ikaw kasi, pabungga-bungga kasi pag inom mo kagabi. Ayan, natuloy. Yan ang ulam mo. Kailangan walang matira dyan, ha? Kailangan walang matira dyan.
Ubusin ko to.
Oh, ubusin mo yan, ha? Kailangan walang matira dyan. Ano ba kasi? Grabe, mangga kasi, kagabi kasi.
O ano?
Yung mangga din dito, pinapadala mo pa sa ano, may mangga dito, sa lamisa.
Hindi ko alam.
Pinapadala mo pa sa kaibigan mo.
Hindi ko alam man.
Hindi ko alam. Yan ngayon, tingnan mo, ubusin mo yan.
Baka dahil sa...
Pati mangga, pinapadala pa. Pinapatik out mo pa sa, ano mo, kaibigan mo.
Grabe ka man, han. Hindi ko alam kung kinuha ba yung mangga.
Binigay mo.
Kaya pala pag, ano, kumakain ako, masarap ulam ko. Litson manok at saka...
Oh, yun na. Oh, yan, masarap yung ulam mo. Oh, di ba? Yan nga.
Gusto ako.
Yan ang ulam mo. Ito pa, kailangan, di ba sabi ko sa'yo, walang matira. Kailangan ubusin mo yan.
Ano ka ba, han?
Ubusin mo. Ayan. Kailangan talagang walang matira, ha? Ayan, ubusin mo rin yung kanin mo. Ubusin mo yan. Yan ang ano mo, yan ang mapapala sa pag-inom mo. Walang natirang pira.
Kasi huwag kang maglamon.
Eh, nako. O, yun nga, oh. Kasi hindi ka naman nagre-reklamo. Yan ang ulamin.
Oo.
Ano ba yan? Meron pang natitira, oh. Meron pang natitira. Ubusin mo yan. Ubusin mo yan.
Grabe ka naman, Han.
Ubusin mo yan.
Hindi ko na kaya.
Ubusin mo yan. Kaya. Bakit hindi kaya? Ano ba yan? Ba't nababali na yung ano mo, liig mo sa kakaano yan?
Matigas yung ulo eh. No?
Matigas. Ulo. Matigas yung ulo mo.
Hindi, yung ano, yung kinakain ko.
Oh, nilataan ko yan ng 2 oras ah.
Ayoko na, busog na ako.
Ano ayaw?
Ayoko na. Ayoko na.
Aba?
Tubig. Ano tubig ito?
Ano ko sa'yo? Ano yung tubig?
Ah, ano ko na kuhan?
Yan ang pag-inom mo?
Grabe na kain ko, Han.
Ubusin. Ah, kaya pala, ang laki din ng tubig ni, ano mo, gigamit mo. Kasi na ano ka na,
Litson? Litson, pinakain sa akin?
na ano ka?
Ito, litson.
Oo. Na ano, bakit?
Yung isa naman, sa manok.
Oo.
Grabe kang pakain.
Eh, kasi ikaw kasi, wala na tayong matitirang pangbili ng ulam.
Wala lang pera dyan.
Kasi nagpapainom ka kagabi. Bungga-bungga pa. Grabe ka naman. Yung kanin mo, oh.
Minsan lang yun. Minsan lang yun. Grabe ka naman, Han.
Minsan lang yun.
Grabe ka naman sa akin, magpakain ng litsonan.